Welcome back mga kaboxing! Manny "Pacman" Pacquiao, tuluyan na nga pong inukit ang pangalan nito sa kasaysayan ng boxing. Ito'y matapos formal nang nakapasok sa International Hall of Fame Class of 2025 ang ating pambansang kamao. At gaya nga po ng inaasahan ay dinagsa nga po ng mga tagahanga si Pacquiao sa traditional car parade ng mga inductee at dumalo din ang mga boxing legends, promoter at iba pang malalaking personalidad sa boxing para lang masaksihan ang nag-iisang 8 Division World Champion. At sa naging talumpati nga po ni Manny Pacquiao ay muli nitong sinariwa at binalik tanaw sa kung paano ito nagsimula sa boxing. Ang dating batang palaboy sa kalsada at nagtitinda ng kung ano-ano at lumalaban sa ibabaw ng lona para lang maitaguyod ang pamilya sa kakarampot na premyong nakukuha nito sa mga laban hanggang sa marating nito ang tuktok ng tagumpay sa boxing at magtala ng halos di mabilang na world records. Muling ibinida nga po ni Manny Pacquiao ang pagiging kaisa-isang boksingero sa kasaysayan ng boxing na maging kampiyon sa 8 dibisyon, pagiging kampiyon sa 4 na magkaibang dekada at pagiging oldest welterweight champion sa kasaysayan ng boxing. Taos puso din pong nagpapasalamat si Pacquiao sa Panginoon na siyang dahilan kung ano at kung saan daw siya ngayon.
When I look back, 8 division world champion, world titles in 4 different decades, oldest welterweight world champion in history.
Pinaliwanag din ni Pacquiao kung bakit naging kampiyon ito sa 8 dibisyon. Paliwanag ni Pacquiao ay di daw ito takot umakyat baba ng dibisyon dahil wala daw itong pinoprotektahang record. Gusto lang daw nitong subukan ang limitasyon sa kaniyang sarili.
I never picked the easy fights. I choose the hard ones. I move up weight after weight, not to protect a record, but to test my limits.
Sa pahayag nga po na ito ni Pacquiao ay tila pinatatamaan din nito ang self-proclaimed na greatest of all time na si Floyd Mayweather Jr. Ngunit kung atin nga pong matatandaan sa naging panayam kay Pacquiao kung sino ang top 5 na nakalaban nito, ay di nga po nito binanggit si Mayweather Jr. Dahil panay takbo lang daw ito sa buong 12 rounds at masaklap na nalo pa daw ito. Di daw ito ang inaasahang laban ng maraming boxing fans sa tinuturing na Battle of the Century.
Barrera, Morales, Morales, Marquez, De La Hoya, Cotto, what else? Cotto, Margarito.
Why no Floyd Mayweather?
Hmm?
Why not Floyd Mayweather? Why isn't he in the top 10?
Floyd Mayweather, he's running the whole 12 rounds and he won the fight. How is that?
Bagamat napakahabang debate nga po kung pag-uusapan kung sino ang greatest of all time sa sports ng boxing, isang bagay lang ang sigurado tayong mga Pilipino, na ang pangalang Manny Pacquiao ay habang buhay nang nakaukit sa mundo ng boxing at di malilimutan kahit ilang taon at henerasyon pa ang lumipas. Para sa inyo mga kaboxing, sa sports ng suntukan, si pambansang kamao ba Manny "Pacman" Pacquiao ang maituturing na greatest of all time?